Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po, yan. Bali, ang episode na ito, ano po? Ang amo po ng ating alaga ay. Eh, eh. <laughs> Chucho. Eh, eh, eh. Eh. Hee! Dali tayo mag-intro na. Chuchu! Uh, uh. Eh, alam, mababasag yan. Kare-restore lang natin yan. Chuchu. <laughs> Eh. Ay, ang amo ay. <laughs> Laki-laki mo na. Ayun po, bago tayo mag-intro, ari ating mga alaga, ano. Yanong ano po niyan, yanong aamo nga. Mm. Yun, bali sa episode na to po, tayo po ay ano, nag-restore nito, katatapos lang po natin yan. No? Ito po ay galing sa isa nating kaibigan na sabi sa akin, ay sira na daw po itong ano, may crack. Ay ngayon po naman, ay sabi ko ako na ang bahala. At pag uh, ano, i-display ko na lang po ba sana, ay di, ngayon po naman, ginawa natin ang paraan, ay nagawa po naman natin, oh, yan. Panalo po, kaya magagamit pa po natin ito. Dinikitan ko po na rin yung mga crack. Yan, oh. Ito po yung ginamit natin. Yang epoxy. Epoxy steel po. Yan, hindi naman po natin nire-recommend na yan ang gamitin. Kumbaga, yan po yung alam natin na mas ano po, magandang gamitin para dito sa ating ano. Ay ngayon po ay ating ikakasa din sa ating kubo. Hahanapan po natin ang magandang pwesto. Tapos ayun, magagamit pa po natin ito. Oh. Ayan, ito po yung gray po na ating inayos yan. Oh. Itong, ito, itong kulay black. Oh. Yan. Siya po nating ikakabit din eh. At ito pong ganito, pag nilagyan ng tubig ay napakalamig. Oh. Yung. At saka po pala ito pa rin. Oh. Yan. Hiningi ko po ito. Hiningi. Oh. At ito ho ay nandyan lang sa malapit sa atin sa tindahan. Ay lagi ko kang binabati. Sa kaya ba malaki na yung aking, kilala niyo po ba ito? Kung ano siya yan, oh. Yan, oh. Kung ano pong halaman siya. Lagi ko hong binabati. Sabi ko yung kanilang pots, yung paso nila, ay malaki. Pagka lumalampas na yung ano, sabi ko akin yung lumabas doon sa paso. Ay ngayon, ay meron na nga lumabas. Ay di binati ko. Ano sabi ko, aba, malaki na yung aking strawberry. Ito po strawberry, oh. Yan, kaya ho ito mamaya ang ating itatanim. Ay yun. Tayo naman po'y binigyan na. Oh, yan, salamat po sa nagbigay yan kay Nanay Sally po. Yan, ito. Itatanim po natin. Sana po na may maparami natin ang ayos. Oh. Mamaya po ito. Uunahin po muna natin itong ating galong. Oh. Ang tawag po na rin sa amin ay galong. Awan ko po sa ibang lugar kung anong tawag. Ating ikakasa po din eh. Oh. Hello, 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 galong. Yan, oh. Tara po.
Ito na po yung ating ano. Hahanapan po natin ng magandang pwesto. Kung dito ba siya or dito. Oh. Yan, pag dito, mababa. Pwede na po ba? Yan, sama-sama po tayong mag-ayos itong ating kubo, ano. Mababa siya dito, oh. Hindi siya. Kung dito naman, sa side dito. Parang pwede dito, ah. Para pag ano po natin ang tubig. Pwede, pwede, ano. Kaso ho naman, malapit sa upuan. Eh, mababasa tayo na rin. Hmm. Kung dito sa kabilang side. Ay, pwede dito. Pwede po pala dyan sa kabilang side. Gagawa lang natin ng patungan. Oo, dun sa kabila. Kasi wala man na dito ano eh. Gawa natin siya ng patungan. Meron ako ditong kahoy. Pwede to dito. Ari pong katapat na aring side na ari. Yung sinasabi ko sa inyo parang balcony oh. Yan oh. Yan. Pwede ari din eh. Gagawa natin ng patungan. Oh. Ate pong hinahinay ito po babasagin. Yun, oh. Approve din eh, ano po. Parang pwede na nga din eh. Oh. Ito po may tapakan, oh. Kung hindi ninyo ano. Ito po yung ginawa nating ano. Ay, tama, akmang akmang, oh. Pwede na yan dyan. Oh. Kaso po, ito'y babasagin. Ah, aking, kahit maging ano, ilalagyan ko ng kawad dito. Baka ho kasi matumba, ay sayang. Kakawada natin, ano. Kawad. Dati po sisintro na ng kawad. Hanggang dyan sa likuran. Panalo po ang pwesto na rin din eh. Oh. Dito na po tayo dadaan sa kabila. Oh, ay, tama, perfect na perfect po. Ayos kaya.
Tatalian po natin ito. Pasintabi po ha, eh, ari po ay inas-is ko na, ay ito ho ay ano talaga nung semento po ba. At gawa nung dati, nirestore din nila. Nirestore na nila. Ay semento, parang umano siya sa semento ay dumikit na po ba sa mismong ano niya. Kaya ho, malinis po naman, nilinis po natin ang buong loob niyan. Ngayon po, para mas mapanatili natin yung ano niya, tatalian ko ho dito ng kawad, sisintro na natin. Baka ho kasi magtumba. Oh, ay sayang, baka mabasag. Mm. Mm. Atin hong tatalian, sisintro na lang natin. <clears throat> Just in case na matabig, nakatali. Di po ba? Hmm. Nasaan ka na? Kakapanghinayang po kasi pag nirestore na natin to eh. Oh. Ah. Okay lang po kayo, may tali ano. Baka mahulog eh. Sayang. Okay na rin yan. For safety. Hmm. Try na po natin salinan ng tubig.
Pwede po naman tayo tumayo doon sa kabila. Kung tayo magsasalin. Wala po naman problema dyan sa natutuluan at gawa ho na yung lahat ay kawayan. Panalo to. Marami rin po pala laman yan. Baka abutin ng twenty liters, sigit pa. Ito na po yung ating baso. Ah, panalo. Oh. Napakalinis. Tapos yung taas po pala walang takip. Ito pwede na to. Yeah. Mm. Perfect na perfect. Oh. Yan na po, magiging setup natin yan. Ito na po ang magiging setup ng ating ano. Ito, dito. Oh. Ito pagkatayo inom ay. Panalo po. Maganda po. Tayo magtatanim pa. Mm.
Mm. <laughs> Ulit-ulit ano po. Ay, kaka-excited po naman tayo. Oh. Eh, yan po pating ganyan. Tanda ko dati kinda Lula. Kinda inana. Pag may at malamig at may ano dito, tinutubuan ng pako at saka mga lumot. Sa sobrang lamig po ba? Oh, yung para ba lumot-lumot. Yung pag pagkakalamig na. Oh, yan tayo po naman mag-ano, magtatanim na ng ating strawberry. Nandito po tayo ngayon sa ating ano, sa mini garden po, yan oh. Tatlong paso po at tatlong puno. Bali, ito po pala itatanim natin ay sa ganitong plastic. Kasi ho, hindi ho natin sure kung saan siya kung saan siya pabor. Gawa ho ng itong pinanggalingan nito, nakatanim po sila sa paso ay siguro pag lumakas na malakas yung ulan, pinapasok nila. Kaya ho, ito, ganun din ang aking gagawin. Oh. Ito po na may maganda, itong ating pananim na ito. At gawa po ng hindi na sila mag-a-adjust sa klima po. At gawa na ito galing lang dito sa gilid natin. Eh, chucho! Dali, dali! Hmm, hmm, hmm. Mamaya na uli, dali. Aray ko, ay, pati mukha ko ay. Mamaya na, mamaya. Dali, oh. Hmm. Mamaya. Dali, tatapusin lang. Eh, eh, pati si itim. <laughs> Dali, mamaya na. Mamaya. Hindi na po mag-a-adjust sila sa panahon, oh. Kaya ho, kung mapapansin nyo, ba't di natin ilagay sa direktang lupa? Ay baka po biglang mabago ang kondisyon ng panahon. Dagdag tanim po uli. Mm. Gardening soil. Pero may protektado na naman po tayo dito ng ano, ng nitong net natin sa taas. Pag sa init, maano na po niya, ma makakalaban-laban na po. Yan po ang advance naman natin sa ating taniman.
Oh. Try po natin ang strawberry. Yung po sa kanila, nagbubunga na. Yung sa hiningan po natin ito. Yeah. Oh, ayun. Ito na po yung ano niya, oh. Tatlong piraso po. Ito po yung mabilis dumami, parang laing din lang. Sabi ko nga po sa inyo yan, oh. Ito yung ano, oh. May ano siya. Oh. Yun, kita po ba ninyo? Oh. Didiligan natin. Yan na po, oh. Diyan na lang ho siguro sa gilid natin ilalagay. Strawberry. Didiligan po natin, oh. Para ma-absorb po niya yung ano. Tapos atin po ipoposition na rin dito yan. Sa gilid. Pwede na dito para medyo mas cover. Yan, karatig po nitong mga halaman pa natin dito. Oh. Strawberry. Ito na po ate strawberry yan, oh, sa gilid. Ito lang po sa gilid. Oh. Vietnam Rose daw po pala. Ang pangalan na rin. Aring pinong-pinong ari. Oh. Vietnam Rose. Akala ko Rosas de alas diyes ay. Iba pa pala ata yun. Mag-comment na lang po kayo. Nababasa ko naman. Oh, ganda.
Hmm. Buhay na buhay sila eh. Yan na po yung ating mga halaman. No? Iisa dito sa sinya yung nabuhay. Oh. Oh. Marigold dyan. Ang ganda na na rin. Vietnam Rose. Na ano na siya, oh. Buhay. Aligansa na siya. Mm. Siguro po ipopruning natin to. Mm. Ito po naman kahit basta nandyan, yan ikakapal lang malago na parang Bermuda. Tabon. Tatabunan po yan. At kasi oh, lahat matataas yung lupa akong inilagay. Oh, ito pa. Ang ganda nito. Oh. Buhay na buhay. Si strawberry. Oh. Yan oh. Bala yan po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan po ang ating ginawa ngayon. Pag-ayos po nitong sa ating kubo po. Yung pag-restore natin ng galong. Oh, tapos pagtanim po ng halaman yun. Ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.